Matamaan ka sa bulbungan yan.
Good morning mga guys.
Malaglagan sila eh.
Buhay construction guys, oh, tingnan mo oh. Maaga pa guys si Oliver oh. Pawis na pawis na guys. 8 oras yan guys nagtatrabaho guys sa construction. Pagdating sa uuwi yan ng hapon, magbabike. 2 oras ang biyahe niya guys. Ayan oh, tingnan mo guys. Kahapon guys, hindi ako nakauwi kasi natakot ako guys. Mayroon kasing construction boys kahapon guys. Umuwi tapos nasundan ng isang van na itim. Nadali guys kay biglo siyang nag-brake. Ay yung van hindi naka-brake. Kaya ang laki ng damage ng katawan niya guys. Nasaksihan ko yan guys kasi uwi sana ako. Tapos nakita ko guys, parang na high blood ako guys, nawala ako sa control, umuwi ako, bumalik ako sa site. Ay, in-upload ko yun kahapon guys sa Facebook, sa Reels ko. Kinakabahan ako guys, kaya minsan guys yung nagbabike tulad ni Oliver, kasi wala siyang service na mag-ingat-ingat guys. Pero guys, ang buhay ng tao pala, kahit anong ingat mo guys, hindi mo masasabi kasi yung isa hindi nag-iingat guys, van kasi yung dala niya. Kaya ang bike nandoon sa loob. Mabuti nakagapang pa yung tao guys. Tinulungan namin ni MJ. Hindi na lang kami umuwi ni MJ. Kami nakatulong guys kagabi. Di ba MJ? Oo. MJ. Kaya guys, minsan sa construction, mag-ingat-ingat tayo. Lalo ng ganitong maraming pako, kailangan pabunot mo muna kasi may mga tao guys, kasi nung sabi mo, ingat kayo, tapos biglang tumalon, hindi napansin yung pako. Yun, nire-repair ni Manny agad. Si Manny naman guys, kahit papaano, nakapag-isip siya na mahal daw yung pinulik at saka dos por dos. Mahal. Ito yung pinakamagaling na trabahante ko guys. Pag wala kang TESDA dito guys, hindi ka papasa sa kanya, lalo na sa inuman. <laughs> Yan si Manny. <laughs> Pag wala kang TESDA, lalo na sa inuman, hindi ka papasa. Oh, ingat, ingat kayo ha, dandahan lang kasi medyo guys, mahirap magbaklas.
Pesta dyan, pag nakasunod, ginog-ginog. Walang pesta dyan.
Kasi hindi pinapasira ng boss yung ano, mga ganyan oh, forma. Kailangan mabaklas mo yan, hindi siya sira. Kailangan i-repair agad. Kasi medyo mahal daw yan guys. Tama naman si boss guys.
Minsan guys, mga kasama, pinagsabihan ko sila na minsan, pahalagahan naman natin yung amo, parang materialis din. Materialis kasi minsan guys, pag inabuso ng mason, pag nagpalitada, laglag ng laglag, hindi nagsasapin. Pero dito guys, hindi namin ginagawa yan. Makikita mo yung mga video ko dati, Previous video ko, makikita nyo, yung mason mismo naglilinis.
Yan ha, baka mamaya.
Tinatanggal lahat yung mga tay-tay. Pero malinis guys, oh. Ayan, oh. Ang sa akin guys, ikatulong ko lang sa amo ko, yung disiplina lang sa tao, kung paano na hindi mo maging maburara yung site. So, kailangan pati <clears throat> malinis lagi. Kasi pag may bisita ka, may mga magpapagawa ng bahay na tumitingin ng site, baka magustuhan guys. So maraming trabaho. Yan ang advantage sa akin guys, simula nung nagpupurman ako. Eh ako nga guys, ayaw ko ng maraming tao sa site. Kasi magulo. Magulo, yun oh, tao ko tatlo oh. Makita mo sunod linggo to. Plastering na to guys. Part, mayroon pa part oh. Ayan oh. Ayan oh. Pero pag nag-apply kayo ha, dadaan kayo kay Manny ha, magtisda kayo. <laughs> Hindi kayo magtisda, wala, hindi kayo papasa kay Manny. Pero tungkol lang sa inom yun ha, hindi tungkol sa trabaho ha. Sige guys, salamat. Hindi ko muna puntahan yung ano guys, yung mason doon sa baba kasi nga nagle-layout pa lang sila guys, wala pa silang complacement. Ito may complacement na guys oh. Pawis na pawis guys. Yan si Oliver, kawa, minsan naawa din ako ni Oliver guys kasi yun nga.
Pinapalayas na.
Kinakay, wag, <laughs> hindi. Parang <laughs> iniisip niya guys na makatulong talaga sa amo niya. Pero mo sobrang sipag to guys. Walang bakanteng oras dito. Yan. Kaya gusto ko sumikat to si Oliver guys para maraming trabaho makukuha. Ayun guys ha, thank you guys. Medyo mahaba na yung video ko.
Ng kahoy-kahoy Talaga hindi sila sisilip.
So, subaybayan na niyo araw-araw guys. At saka
Pagka hindi mo nilaglag-lagay,
paki-subscribe naman sa YouTube channel ko guys, Migs Construction.
Vlogger na
Thank you guys. Oh.